So, ayun guys, uh, ayan. Uh, ito tong ano, uh, for today's vlog, uh, papakita ko dito sa inyo ngayon yung uh, ginagawang uh, project dito ni Engineer Romel sa R M L Construction. So, ayan, uh, preparing na sila kasi dito ngayon sa ano, sa kanilang uh, buhos. Bubuhusan na ito mamayang gabi. Kasi ang uh, buhos nila kasi uh, tuwing ano, tuwing uh, gabi lang sila nagbubuhos para medyo mas maganda yung pasok ng mga uh, yung mga truck, kasi pag araw medyo ano siya, sa araw medyo ma-traffic, so para hindi siya masyadong hassle, gabi sila nagpapabuhos. So ito, itong uh, itong uh, ginagawa nila engineer dito, grabe, napakabilis yung uh, ano nila dito, yung proseso sa gawa. Kaya pakita ko sa inyo guys yung ano, yung sa uh, bubuhusan nila ngayon sa third floor. So ayan, eto naka-ready na yung mga framing dito sa baba. Ayan. Naka-ready na yan lahat. So ayan, naka-steel decking siya dito. Ito yung ano, ito yung uh, steel decking. Uh, parang single yata ang tawag dito. Single uh, single yung ano niya, yung pinaka ang tawag dito sa decking na to. So ayan, naka-ready na. Ito yung mga gawa. Ito. Nay, ano pangalan mo, Nay? Sama kita sa vlog ko. Huwag ka na mahiya.
Jay.
Ha?
Jay.
Jay, ano pa, taga saan? Pampanga ka?
Taga Pampanga, Arayat.
Ayun, taga Arayat, Pampanga. Anong skill mo rito?
Ah, Carpenter Mason.
Ayan. Ito yung ano, ito yung uh, carpenter mason dito. Mapapasama ka sa vlog ko kasi iba-vlog ko to lagi. Magba-vlog tayo dito lagi. So, ayan. Sama ko to sa mga. So, ito yung mga karpentero gumagawa rito. Tinatapos lang nila yung ano, yung uh, mga framing dito sa mga beam kasi may mga butas pa. Ayan. Ito. Noy, ano pangalan mo, Noy? Sama kita sa vlog ko. Pangalan mo?
Hey, boss!
<laughs> Ayaw mo? Ayaw mo sa mama? <laughs> Ayaw mo sa mama? <laughs> Ay, ito, ito mga karpentero dito. Ayan. Mga gumagawa rito. So, ayan. Ito yung ano, ito yung masipag nating foreman dito. <laughs> Sige na, sige po, para makilala ka. Ano pangalan mo?
Charles Esteban.
Wow, ayan. Taga Pampanga, ano?
Yes!
Pampanga rin, syempre. Kasi si engineer, taga Pampanga yan. Ito yung mga masisipag manggagawa dito ni engineer.
Like, follow, and share.
Ayan.
Bye!
<laughs> Marami kasi ano, napakabilis. Ito yung mga gumagawa rito. Ah, ito, karpentero to. Ano pangalan mo, kuya?
Yonan Carino.
Pa makita yung mukha. Ay, para, yan. O, di ba, pogi? <laughs> Ito, mga karpentero. Karpentero ka rin, kuya. Ay, hindi pala. Ito yung Tagalog, ano?
Shout out, shout out kay Bye!
Ay, ay, sama na yun sa baba kanina.
Ay, ay.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Anon, Pogi! <laughs>
<laughs> Ito yung, <laughs> ito yung mga manggagawa rito. <laughs> Ayan, akyat tayo sa taas para ano, akyat tayo sa taas para makita niyo yung ano, yung uh, bubuhusan mamaya. Akyat tayo ron. So, ayan, ito na yung ano, ito na yung dito sa taas niya. Uh, ayan, ready na. Ready na sa buhos to mamaya. Bubuhusan na nila to. Ayan. Ito yung ano, andyan yung mga electrician. Ayan. So, ayan, ready na. Grabe sa ano to. Uh, September four, sabi ni engineer, September four sila nag-start dito ng uh, uh, hukay. No? September four sila nag-start dito ng hukay, tapos ngayon uh, September twenty-nine, eksakto September twenty-nine. Yan yung tinagal dito, nakaabot na sila ng third floor. Grabe, di ba? Sobrang bilis. Ito sa ano to, shoutout sa R M L Construction kay Engineer Romel. So ito yung ano. Ayan, pakilala ko lang sa inyo. Okay lang sir, isama kita sa vlog ko sir.
Oh, oh William.
Ah, si ano pangalan mo? William, ito electrician to, electrician. Ay, ito, itong contractor dito sa electrician. Ah, sir, pa isama kita sir, okay lang? Ah, ano pangalan mo sir?
John.
June, ito sa electrician sila, electrical yan. Sila yung mga gumagawa rito. Ikaw sir? Richard, yan, electrician din to. So ayan, yung mga sa electrical yan sila. Ito, may welder tayo dito, gumagawa ng ano, dowel.
Oy.
<laughs> Ano nga ulit pangalan mo?
Nonoy.
Nonoy, pala. I, ano mo, tanggalin mo yung salamin para makilala ka.
Hindi, ano?
Yun. <laughs> Mga taga Pampanga, shoutout mo sir. Saang lugar ka?
Shout out.
Anong lugar ka?
Hindi, Cabiao ako, Cabiao.
Cabiao. Oh, taga Cabiao. Eh, isa rito, taga Cabiao din yon. Si ano yan, pangalan nun, yung naka long sleeve na isa.
Si Foreman, marami kami taga-Cabiao dyan.
Taga mm, mga taga Cabiao. Ito mga taga Cabiao, Pampanga. So, yan, mga Subic, ano no, sa may Nueva Ecija, ano. So, yun. Naka-ready na yung bubuhusan dito. Ayan. Konting-konti na lang yung ginagawa. So, ayan yung ano natin. Ito yung ginawa natin plumbing. Konti lang naman yung uh, sleeve na ginawa natin. Tsaka ito pala yun, no? Pakita ko sa inyo pala. Yung additional dito kasi ginawa ng slab. Ginawa ng slab kasi ito. So, ito yung ginawa natin kanina, hinabol. Ayan, yung uh, abang na yan. Kasi dati, itong slab na to, ano yan, kahapon wala pa yan. Kahapon wala pa yan. Pinahabol lang yan. Kasi ito dapat yan. Isla ano yan, bubong. So ngayon slab na siya. So yun, ready na for buhos ito. Yan. Ito yung project ng R M L Construction kay uh, Engineer Romel. Yan. So yun, uh, ready na siya sa ano, ready na siya sa pabuhos para mamaya.
So yun, maraming maraming salamat uh, mga kapusanggala. Ayan, uh, tatapusin ko na itong uh, vlog natin ngayon dito sa ano, uh, pinabidyohan ito ni Engineer Romel para makita yung ano, yung dito sa third floor bago buhusan. So ayun nga, kaya ako ginawan ito ng uh, vlog ngayon. Nagpaalam naman tayo kay Engineer Romel na gawa natin ng content ito para ipakita ko lang dito yung ano, yung uh, bilis, bilis ng trabaho nila, quality yung trabaho nila. Kitang-kita naman yung ano dun sa uh, second floor. So sobrang uh, ano nila dito, ma mabilis lang talaga sa trabaho sila. So ayun, maraming maraming salamat uh, sa panonood nating uh, vlog ngayon. At sa mga pag hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please uh, subscribe my channel, Jef Vlogs Pusanggala, para updated kayo sa gagawin nating mga vlog. So tuloy-tuloy itong gagawin nating vlog dito sa ano hanggang sa matapos tong uh, ba, ginagawang bahay ni Engineer Romel sa R M L Construction. So yun, peace.